Hi Coach, good morning. Si Coach Gerry po ito, no? Bigyan po natin ng solusyon yung mga problema na hinaharap natin ngayon. Ano ba yung mga problema na hinaharap natin ngayon? Baka wala akong ma-invite. Ay, hindi ako marunong mag-invite. Ay, Coach Gerry, hindi ako sanay mag-invite. Ang pinakamatindi, lagyan mo ko na mai-invite, Sir Gerry. Alam po ninyo, i-clear natin yung ating mga mind. Inuumpisahan natin ang ating negosyo sa negative way. Alam po niyo yun, ulitin ko, inuumpisahan natin ang ating negosyo sa negative way. Gusto ko po kayo i-turn to be positive. Unang-una, napakadami pong naghahanap ng oportunidad ngayon. Sa online, siguro lagi po kayong online. Nakikita nyo naman, ang daming mga ino-offer na mga oportunidad. Meron 10,000, may trading, may dropshipping, sumali ka sa ganito, sumali ka sa ganyan. Pinapatulan ng mga tao. Kasi nagbabaka sakali. Diba, naghahanap sila ng pwede talaga nilang makapagpabago ng kanilang buhay. Naghahanap sila ng oportunidad. Eh di, dun pa lang marami na po tayo mai-invite kung tutuusin. Kasi inuuna natin yung negative natin eh. Baka wala akong ma-invite. Alam niyo, napakadami po nating mai-invite. Okay, now, yung pangalawa ko pong sinasabi sa inyo na dapat nating baguhin agad. Alam po niyo, ibaba ulit natin yung ating mga sarili. Sobrang talino na po natin. Alam niyo, mamayang gabi, okay, umattend kayo sa Zoom ng Success 399, mga ordinaryong mga tao lang ang nandoon. Nagawa nila. Bakit? Kasi pag in-interview, napakinggan nyo, napanood nyo mga interview sa kanila, 399, kulang pa nga na isang kilong karne yan eh. 399, isang kainan lang namin na Jollibee yan, kulang pa. 399, hindi nga makakabili ng isang case ng beer yan eh. Diba? 399, kulang pa nga na isang pantalon yan. Diba? Napakaliit lang na halaga niyan para hindi sumali ang mga tao. Janitor, welder, manicurista, nakaka-join. Tingnan nyo po kung sino mga nakasali dito kay Success 399.
O nakita nyo ba yung mga kasamahan natin dito kay Success 399? Iilan-ilan lang yan. Sa palagay nyo ba sila nagsalita ng ano, ay baka wala akong ma-invite. Alam nyo ang kanilang mind setting agad nung sumali sila dito kay Success 399. Positive. Uy, 399 lang yan. Kayang-kaya ko mapasali si kumare. Kayang-kaya ko mapasali si kumpare. Yung kasamahan ko sa trabaho, kaya-kaya ko mapasali. Kaya ko, marami ako ma-invite. Marami ako mapapasali. Ganun eh. Positive agad. Minsan kasi sobrang talino na natin. Sa totoo lang po yan, coach. Sobrang talino na natin. Ay, wala akong ma-invite. Ay, baka hindi ako maka-invite. Negative agad. Alam mo nyo kung galing po kaya po sila ganun. Galing kasi sila sa hirap eh. Diba? Galing sa hirap ng buhay. Kaya ko to, kaya ko to, kaya ko to. 399 lang po yan. Mga janitor na kasali. Mga welder na kasali. Mekaniko na kasali. Security guard na kasali. Kasi nga, 399 lang. Isipin nyo po yun. I-positive nyo po yung inyong mga sarili. Marami po kayong mapapasali dito. Diba? Tapos tingnan nyo po kung paano sila mag-pay out, paano sila sumweldo. Dahil nga, isang kahig, isang tuka, mahirap lang. Pakita ko po sa inyo paano sila magsweldo dito sa GCash. O, nakita nyo po yung mga payout nila, di ba? Maliliit lang. Kasi nga isang kahig, isang tuka ang mga sumasali dito. Di ba sanay tayo na, oy, kumita na ako ng ano, 100,000, 2 million, sanay tayo dyan. Pero tingnan nyo yung mga kasali dito, mapagpakumbaba. Mga ordinaryong mga tao lang. Kaya nga ganyan lang, 125, bini-withdraw na agad nila kasi mga mahihirap lang ang kasali dito. Oh, di nakapagpa-join sila na maraming mga taong mga mahihirap din. Anong dahilan natin para hindi tayo makapag-invite? Anong dahilan natin para hindi tayo maging successful dito? Eh lahat ng tao may 399 pesos. Mahal pa nga isang kilo ng karne. Mahal pa isang kilo ng manok. Di ba? Kayang-kaya nating mapasali yung mga tao dito sa 399. O susunod ko naman po ipapakita sa inyo yung boom. Tingnan nyo po kung sino yung mga top notcher dito. Panoorin nyo po ha kung sino po yung mga binibigyan ng award na mga kumikita ng 80,000 isang buwan, 100,000 isang buwan. Yung after 5 months, naka 2 million na. Tingnan nyo po.
O, nakita nyo ba yung mga top notcher, di ba? Lalo na yung isa, yung janitor. Talagang mukha pa lang janitor na talaga. Pero kumikita na ng 2 milyon sa loob ng 5 buwan. Di ba? Kasi sali ko yung paborito kong trabahante, kasamahan ko sa ganito, kasamahan ko janitor, o yung paborito ko sinasakay na tricycle driver, o perang ko nito, 399. Di ba? Alam po ninyo, ang dami-dami nating mapapasali dito. Mga ordinaryong tao. Wala pa nga nagturo sa mga yan. Wala po, wala. Walang mga leader na nag-guide sa kanila. Isipin ninyo, kinaya nila. Minsan kasi masyado tayong mga ma-pride na mga leader. Di ba? Negative agad ang ating isip. Kaya hindi tayo maasenso. Tingnan niyo po sila. Kaya ko to, kaya ko to, 399, let's go! Di ba? After 4 months, after 5 months, resulta. Kaya tayo po team, mag-invite po tayo. May Zoom. O ako magpagagawa din po ako ng mga Zoom natin para po pag walang Zoom sa opisina, walang Zoom. Ako po magko-conduct ng mga Zoom. Diba? Tapos ipadala nyo po yung aking introductory video sa mga prospect ninyo. Sundin nyo po yun, mag-join. Kasi 399 lang po ito. Ayan, no? Again, si Coach Gerry po ito. Be positive. Huwag na huwag po kayo mga magiging negative. Napakadami pong sasali natin dito kay Success 399.